Alright guys, ginabi na kami. So, saan ba to? Butterfly Farm. Ayan, so Marl Insect and Butterfly Culture. Ayan guys, ginabi na kami para tumingin ng butterfly. Debbie, isang paru-paro G muna. Paru-paro G. Pa-pa-paru-paro G.
Ayan po yung butterfly legend dahil gabi na po kayo.
Wow. So, ginabi na kami guys para tumingin sana na sa butterfly garden, no? Farm nila, pero wala na yata, tulog na yata. Kaya dito na lang.
Ito na lang sa mga tulugan.
Ah, uh, ayan, oh.
Itong parang gold. Ayun, ayun, yun, yun.
Kala ko mga paper craft lang.
Tunay yan?
Yung tunay, tunay yung yung ano, gaganda oh.
Sa sarili nila. Tunay yan.
Ba't ibang uri ng mga ano.
Dito kayo, tita. Ito, si Mariposa, nandito.
Ay, nakatanggap, meron akong ano, ganito. Napanalunan ko sa Christmas party.
Talaga, sir. Totoong butterfly pala yun, sir.
Totoo, totoo pala yun. Baka dito nga binili yun eh. Baka ano, donated, donated dito yun eh.
Donated by.
Oo.
Binibenta kaya yan?
Ganda, no?
Ewan ko siguro.
Ba, yung butterfly ganda oh.
Butterfly.
Oo, na ano eh.
Fly high.
Ginawa lang ano. Binebenta po ba to?
Opo. Eh, yan po may presyo po dyan, sir.
Ah, okay.
Kung
M- magkano to, ma'am, ma'am? Kung ano pa yung maliit, ma'am.
Ito po ay itong maliit.
Yes, ma'am.
Ah, tatlo singkwenta. <laughs>
Ay, ito, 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 itong naka-frame lang ito lang, ito, ito, ito.
Oh, ayan, ayan, oh. So, yung mga butterfly, pinipreserve nila into a frame.
three ninety-five.
Nagiging ano nila, no? Magkano, magkano?
three ninety-five.
three ninety-five.
Talaga, si Coach talaga, oh.
Ay, bakit may gagamboy? Hmm. Laki, oh.
Retired ka na, Yern. Retired ka na?
nine nine five.
Ano yung patay na tapos ilalagay nila dito? Yung mga ano. Pinipreserve, pinipreserve nila, no?
Nakita kang ganun ano?
Ay, laking butterfly. Yeah. Dito pala yung mismong farm kaso wala na tayong makita guys kasi gabi na. Ganito kami sa... Ito meron.
Ay, gay, halika dito. Guys, ito guys.
Wow. Ayan oh, nakita dito at may ilaw. Ayan ang tunay na butterfly. Oh, Paru-paro G.
This one, oh, ibang color, oh. Ay, it- ito parang sa Dracula.
Madam, meron dyan?
Tsaka din ay.
Which, ah, this one.
Mayroong kulay ano.
Nakabitin sila din eh.
Ayan guys, kita nyo ba?
Ay, ito po yung Roman Sobi.
Roman Sobia.
Ay, ito.
Ere, ere, din eh, nakabitin.
Ay, tignan mo dito.
So, mad yes, ma'am, madam.
Ito, ito lang mga ganda.
Dito po.
Ah, madam, yan po ba ay, ano ma'am? Ah, paano po ba yan?
Ere.
Ah, nakadapo na sila.
Wait lang, sir. Ilawan natin.
Nakadapo na silang lahat. Ayan.
So, ngayon po, tulog yung mga yan, gantong oras.
Yes.
Ayan, no? So, ilapit natin.
Pa-flashlightan natin.
Ayan, yung mga nakadapo na. Ayan, kita nyo guys, ayan, may ilaw na.
O, diba? Ang ganda nilang tingnan.
Ayan. Parang neon, neon yung kulay nila pag nasinaga ng, uh, ano, no? Ilaw. Ayan, no?
Da, doon din sa dulo, marami din doon.
Wow. Ayan, oh, dalawa pa sila nag-iinlaban, no? Ayan, oh, magkasama.
Ah, nagme-mate po yan.
Ah, nagmi-meet nga. Tama tayo, guys. So, nagpaparami. Mga ganyan po, ilang, ilan ang buwan ng buhay niyan, ma'am?
Ah, nagpaparami. three to four months.
three to four months. Okay.
Siya yung pinakamatagal.
Okay.
Pero yung malaki yan, five to seven days.
Ito, ma'am. Yung malaking to, ma'am.
five to seven days lang.
five to seven days lang to, ma'am. Grabe. five to seven days lang, oh.
Mas malaki ang babae.
Pero wala silang sound.
Tapos ito, cute.
Ano kaya palipad-lipad lang sila?
five to seven days lang daw to, guys, oh. Ayan, oh.
Opo, moth lang. Moth kasi siya, mariposa.
Oh. Mariposa.
Parang yung nasa umiilaw.
Bakit ang mariposa nire-relate sa ano, yung, ba- yung babaeng ano?
Grabe. Ayan. So, mga nakadapo na yung mga fly, fly, fly the butterfly. Diba? Nakakatuwa naman. So, sayang, guys, hindi natin naabutan dito tayo sa may ilaw. No? Yun, guys, sayang, no? Hindi natin naabutan. Pero okay na rin. Kasi kahit papaano nakita natin yung mga sample butterfly here at nalaman natin na mabilis lang pala yung buhay ng isang paru-paro. No? Ayan, no? Ayun, oh. Oh. Kaso lang, guys, ito yung pagkain nila, ha? Uh, flower ng santan.
Santan flowers. <laughs> So kung titingnan nyo, bakit yan? Alam mo madam, nung bata kami, masarap yan.
Oo nga, sinisip-sip-sip-sip din natin yan, diba?
Hinihila, hinihila yung nasa gitna niyan, tapos sisip-sipin mo.
Ah. Matamis.
Ayun yung gusto ng butterfly.
Ah.
Matamis. Kaya ngayon, nung kakasipsip ko niyan, diabetic na ako.
Tatas gano'n. Ayan.
Ayun, nagsus ayun, nagme-maintenance na ako.
<laughs> Yun lang.
Yun ang problema.
Yan, dinahaluan rin daw ng honey.
O, di ba?
For, for,
Ah. Wow, ito guys, oh, may green, di ba? Dumapo sa kapwa niya kulay. Tingnan niyo naman, oh. Ganda, ganda ng ilawan, no? Oh. Maganda pala maghanap ng butterfly sa gabi, ano?
Hindi sila lumilipad.
Hindi sila lumilipad. Tapos, ayun na, may lumipad.
Oh, may lumipad!
Ayun, may isang sumama dun. Ganda, oh.
Violet yun pag umaga.
Ayan, mga magka, ilan ang buhay niyan?
Hindi ko lang po alam, pero Palinorus daw siya.
Ah, Palinoris.
Norus.
Oh, ano? <laughs> Pa rin, pero may nakita silang kakaibang kulay ng paru-paro G.
May di Paro-paro.
Ayan, ayan. Nasaan?
Ayun, sa taas, dilaw yun.
This one, this one?
Yes.
Ay, andito sa likod.
Teka, teka. Malaban natin ko.
<laughs> Madilim na andito.
Teka, teka. So, meron daw, meron daw. Tingnan natin guys. Ilawan natin ng konti. Ayun, oh. Kita nyo ba?
Dilaw siya.
Yan, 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 yan. Lumilipad. Ayun, oh. So, this one is color yellow. This one, ano, ilan ang buhay nito?
Yellow eh. Ay, hindi ko alam pa isa.
Sir, ilang ang buhay nito, ilang buwan na abot?
Ay, ano yung mga ano, mga
Mabilis din lang yun.
ano, fifteen days siguro.
fifteen days lang po. Ang mga butterfly pala, sir, ano lang ang buhay?
Yan, yan ang pinakamatagal, yung paper kite.
Saglit din lang halos. Ito po ang pinakamatagal.
Oh,
Ito.
Yan, puti.
naabot ng three months.
Ito, ito puti, three
Opo, yan. Ano nga
Alam ko mga six to
months.
niya, ano eh?
nine months, three months lang pala.
Yoko, ano?
three months.
Yan yung usual sa pangkasalan.
Ito.
Yan ang pinakamatagal.
Ah, okay.
Ano nga po tawag sa kanya?
Pero mabilis din silang rumami, sir.
Paper kite.
Mabilis din silang dumami po.
Mabilis.
Okay.
Hindi, pero may isa pang tawag, sir.
Ano, Leucono.
Yokono.
Uno.
Ideal Leucono.
Yun yun. Yun ang alam.
Nakakatuwa mga butterfly. Yan na, nagsisiliparan na sila. Yun.
Ah,
Yun na.
Binuhay mo eh. O, binuhay.
Okay.
Ginising mo pala.
Sorry po.
Natutulog na, ginistorbo mo.
Oh, ito.
Itong butterfly na to. Saan?
Ito, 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 ito.
Ah, ito, may mga itlog, guys.
Ay, mga...
Ay, ay.
Butterfly hunters na.
Nakakatakot. Ayan, may mga itlog, guys, oh.
Pang-vlog ano kailan?
Oh.
Yung mga vlog, butterfly hunting mag...
Oh, di ba? Ang ganda ng vlog namin, guys. Butterfly hunting ngayon, oh. Di ba? Ayun, oh, may itlog, ma'am, oh.
Ito, itlog.
Ayan, oh.
Ito, ma'am, itlog. Ito, ito.
Oh.
Malalaki.
Oh.
Hindi ito itlog.
Ha?
Hindi ito itlog ng Yokono.
Saan?
Ang
Hindi.
Ah, ito, ano na to?
Yokono yung mahaba. Pupa na siya.
Tsaka puting-puti.
Ah, anong tawag dito? Ah,
Pupa ba yan?
Ay, hindi. Uod man yan.
Hindi po, hindi uod lang yan.
Hindi yan!
uod lang pala.
Eh, di ba uod, tas magiging butterfly?
Ayan, oh, butterfly chang, oh.
Ito ang may pinakamagandang pupa kasi gold.
Oh. Wala na, umalis na.
Gold, yes. Pero sila yung puti lang pag ano, pero maganda yung
Gold yan, gold. Mm.
Oh, may gold pang pupa.
Gold yan.
Hanapin natin.
So, tingnan nyo, yung ilawan nyo.
Sir, nandito ang mga pupa, ginto.
Nagbu-blue, guys, oh, ito, oh. Ah, color blue when they open their wings. So, ang ganda, oh. Mm-hmm, Makati.
Ay, ang cute!
Meron ako sa likod, baby.
Hala, ang cute!
Wala, wala sir, wala.
Ang cute nito, guys, oh. Talagang color blue yung ano niya, oh.
May ilawan.
Oh, 'di ba? 'Di ba? So sila yung mga sir, kayo yung naghihingi sa amin ng permit.
Yes.
Kapag ano, nagsisecure ng permit para i-transport po ang ano, mga butterfly.
Oo.
So yan, nakikita na namin yung resulta pala. <laughs> Ito na pala sila, yan, oh. Oh.
Sorry po, tulog. Ayan oh, nagkikising pa sila oh. Oh.
Ano yung ano, laki.
Ayan yan, malaki, bilawan nyo nga. Meron, meron pa dito malaki. Oh.
Accountant, accountant, nandito na, mga pupa.
Bilang nga siya.
Ay, ito guys, oh, dalawang malaki oh.
Parang Nemo. Ayun, parang clownfish yung ano datingan niya, sir.
Oo. Oo. Kita ba? Oh.
Hmm?
Ayan oh, dalawang malaki, cute.
Parang clownfish nga eh.
Oh, yan oh, nice oh. Nice. Tapos dun daw ang mga pupa. Spell nga ng pupa.
Ah, basta pupa, sir.
Ay, ito guys, ito yung mga gold.
Pwedeng butterfly na lang, sir.
Yan ang Yokona, sir.
Iba-ibang kulay.
Yokona, pupa ng yo pupa, pupa nito.
Ah, okay yan, tingnan natin. Ito guys, oh, tingnan niyo yung yung kulay ng ano, ng kanilang pupa
Yang kalalabas lang niya.
Clown butterfly.
ng white butterfly. Ayan oh, color gold guys. Grabe. Tapos yung iba wala nang laman, ibig sabihin nabuhay na. Lumipad na.
Ito lalabas pa lang.
Ayan, may lalabas pa lang oh, may lalabas na oh. Ayan oh, may black.
Uy, bakit ganyan?
Ayun din, ito rin oh, lalabas pa lang ito oh. So astig, astig. Ito guys oh. Oh, yan, may mga palabas. Ayan oh, lalabas na to, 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 to. Itong side na to. Ayan. So may color gold talaga. So di ba ang galing ng buhay ng butterfly? Mabilis lang.
Yung gabi kayo nag...
Masarap pala tumingin ng butterfly, you know, sa gabi.
Kakaibang experience po siya.
Oh, so kakaibang experience guys. Maiba naman.
Iba naman.
'Di ba? Hindi yung puro umaga na butterfly na lumilipad.
Imbis na sila yung lumilipad,
Interesting sa gabi.
Kayo naghahanap.
Oh. Dito, maghahanapan kayo tapos magbubulagaan kayo, lilipad na lang sa'yo.
mag-effort po tayong mag
'Di ba guys? Napakaganda. 'Di ba? Solid, solid. Okay. Yan. The biggest butterfly daw in the world. This one. Mariposa. Guys, no? So, dito na natin tapusin yung video, no? At nakapag side trip pa kami dito sa Marl's Insect and Butterfly Culture. So, nakita natin yung buhay ng mga butterfly at ibang ibang uri ng butterfly dito sa kanilang uh, uh, farm sa Moingon, Boac, Marinduque. Oh, Amingon, Amingon, Boac, Marinduque. Okay? Peace out guys. Bye-bye!
Wala! Wala, hindi man siya malambot yun, ma'am.
Ay, oo nga.
Oo.
Ay, ay, oo nga.
Ay, oo nga.
Nasarapan siya, nasarapan siya. Game. Oo nga, malam, akala ko matinik.
Hindi, ma'am.
Hindi, hindi.
Malambot siya.
Ayoko, ayoko yung mga gumagapang na
Ito, ma'am, hindi lang magaganda ang itsura nila. Ito yung